Bawal
Yun, mga abay.
Asa sa pare naman?
Huli nila oh.
Ah, nay pare.
Oh, pare naman daw pare.
Ah, bawal sila.
Ah, ang pare masuk na. Oy, mga kajurin.
Mga kabuhay oy.
Oh, mga kabuhay.
Mga kabuhay ang kay Matthew na.
Kabuhay kay Matthew. Ah. Mga naong lang. Ay, sa kayo mambot. Oh,
Dami mga ano, mga
Videohin na dyan ito na mga kababa, mga kamigo, ito yung magiging biyanan ko sa future.
Abot na ba? Oy, pabong-abong ka sa imong ano, bayaw.
Oy, nada na mag-jeep permente.
Oy,
Ha?
Magpapapakadiha?
Ito yung magiging biyanan ko sa future. Hinintay ko na lang na mag-uwi kay mamanhika na ako. Hinintay ko na lang mag-uwi yung ano ko.
Alin nila harang kalipuri kaya di mo sila kuli.
Siguro magpa-disco na lang.
Magpa-disco na lang sila, asa magbawal.
Oh, balihon lang ang disco sa good lang.
Ay, ikaw, ano pa
Bel ang aw. Bel. Asa na nag atong sabutan nag?
Ha?
Ang tungkol sa kaba asa na? Wa?
Boss,
Puri bawal terus turun rally na.
Awan na, rally na.
Bawal.
Mama
Ah, makani mo nila sila kung bawal to ah.
Oh.
Hindi ko sila bawal.
Bawal man sila may bawal. Oo. Ang problema lang.
Ang dami mga kabuhay oh.
Oh, di na sila kasupa kasi kinahanglan sila sa tao. Tao yung kinahanglan nila ron.
Makadalas siguro hapon. Ang tao man ba manumpa lang anak ito ng kuwan.
Why?
Oo man isang pulos gapon.
Wa gani. Bumbo mo aron mabago jud na.
Di ato mabagto to. Ah, lagi
Magsambot lang to. Gahapon dapat gahapon na na. Nabuntas.
Ano naman?
Nagkurog-kurog.
To ah.
Wa ni bunale.
Wasan na na.
Buwang lang to.
Ipis mga tagi na ng boy.
Ayan.
Na. Adar!
Ito yung huli na kabayan, mga pila ni kilo, mga ilang kilo ni?
Mabalik na uy.
Quintal ko na.
Mga 50 lahat.
Yung kinito 30, mga 80 kilos lang muna.
Ito. Mga 80 kilo.
Oh, hindi kasama yung pangulam-ulam. Kung isama lang mga ulam-ulam, 100 kilos to, sobra pa.
Okay, mga 80 to lahat.
Oo, 80 yung clean na.
Ayan kabayan, mga ano yan, 50. Yan, dinala na. Ito naman, mga 30.
Ito,
Mag-area pa kayo uli.
Oh, mag-area na naman ulit to.
Sige.
Mayroon pa marami dyan, hindi pa na arihan kaya malakas pa hangin. Pahinto-hinto muna.
Okay. Okay. Ayan na, dinala na.
Oo, mamaya.
Yung pang-ulam ko naman, ito na pala, ito na yung pang-ulam ko.
Oo.
Ito pala yun. <laughs> Kamuntik lang madala. Eh.
Sabi kabayan.